Mga kabusing, naghahunt kami ngayon. Araw ng Huwebes. Dito kami sa ibang spot na naman, mga kabusing. Ayan. Yung mga kasama ko, si Pamangkin at saka si Bayaw. Naghahanap na sila, mga kabusing. Samahan nyo kami, mga kabusing, sa paghanap ng gagamba. Kung may makita na naman tayo. Kung wala, uwi lang tayo. Okay. Maraming salamat sa panonood. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba. Ayun, tamang sukat na siya, mga kabusing. Haba pa ng galamay, oh. Ayan, nasa taas.
Tin size?
Pang derby.
Derby nga size pa.
Derby size, oh, mga kabusing. Ayan, makuha naman diya dong.
Ah.
Balian ang
Dagan. Pop, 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 pop.
Tara.
Ah, kita ng balay nimo bay. Takpan nimo balay bay.
Ayun. Tumakas yung gagamba, mga kabusing, oh.
Balin balay, balin balay.
Ayan. Tara.
Aray, klaro kayo, murag iring-iring. Da. Nakapako na ko eh.
<laughs>
Aka ko di ba? Paako.
Asa man hawan din, no? Dire, dire. Tanaw na to. Ayun, oh. Haba ng galamay, mga kabusing. Yun. Derby size siya, mga kabusing. <laughs> Okay.
Buisit mo ning.
Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Nasa baba lang, mga kabusing. Ayan, oh. Ay, tigre siya, mga kabusing. Yan, tigre na brown. Tamang sukat na to, mga kabusing, oh. Yun, gandang tigre. Tingnan natin, sampung natin sa kabila. Ayun. Okay. Kunin natin yan. Ikuha ko na ko dong. Yan. Patakas na, mga kabusing. <laughs> Saan siya pupunta? Okay.
Idlasa.
Kusgan.
Idlas ka.
Yun. Yun ang gagamba nasa lupa, mga kabusing. TM size lang, mga kabusing, okay na to. Yun, oh. <laughs> Di pa huli. Yan, tumakas. Okay. Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Nasa malayo lang, oh.
Ayun.
Ay, madaharap naglayat to.
Darag layating.
Oh.
Taas-taas ting.
Ayan, eh.
Taas-taas ting.
Ah, ohit na na, ohit.
Ayo, ang ayo.
Kita ko ting. Ay.
Iga koy, kita koy.
Ara.
Naulang niya.
Ha.
Ano ako, koy. Ano ako sa dahon. Makakuha na. Ay, babo. Ay, no. Taga ko.
Lagak.
Ang hangak, nandi na taga koy.
Ah, man.
Namaak, namiga sa itlog na itong buing.
Naon naon namin.
Ano yung laway? Sa laway.
Ano naman?
Laway. Ah, laway ani. Namiga sa alumot.
Ah, tangan.
Ah, tayo ay.
Okay, sige lang. Okay lang.
Ah, tayo ay.
Hindi lang namin hanapin mga kabusing. Ang daming damo dito. Masukal. Mga kabusing, puntahan natin si Bayaw. May nakita daw siya. Hindi daw nagbabahay. Oh. Oh, tinuod.
Dako yun eh.
Unsa man ni Red Devil?
Oh, di ba?
Laway ra tinuod oh.
Luwa luwa ra.
Ayun mga kabusing. Oh. Red Devil siya mga kabusing, hindi nagbabahay. Ayan, nakita ni Bayaw dito. Oh. Ayun, gandang gagamba, tamang sukat na yan mga kabusing. Oh. Yan, kunin natin yan mga kabusing.
Kapoy balay, nakuhaon niya puta. <laughs> Yung kakaw.
Itanaw ko ng kuting. Ayun.
Mura man sa gibuy ano?
Saan na yun?
Ha?
Yambak mo ting.
Layas,
Ah, dara, dara. Dara eh. Dara doon eh. Ah, niambak. Kusgan kayo.
Ko siya. Puro ko siya. Ah, nasa giran dia yang balay. Nah, ada yang balay.
Ah. <laughs> Kaya pala akala namin hindi nagbabahay,
Yes. Kayo. Subos.
Nagbalay na siya. Ayun, ang ganda. Yun oh. Okay. Wow.
Oh my God! Wow!
Maghanap pa kami dito mga kabusing.
Yan. Yung buwan may takip na na kuwan, ulap. Okay, hanap pa tayo dito, mga kabusing. Okay, mga kabusing. Pauwi na kami. May nakuha na kami. Okay na to pang upload bukas, mga kabusing. Ayan si Bayaw at saka si Pamangkin, yung kasama ko dito. Paki-subscribe na lang, mga kabusing, sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment at yung bell natin, mga kabusing, ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. Okay. Maraming salamat sa panonood.